Kuha ang videong yan kasagsagan ng pag-ulang dala ng pananalasa ng superbagyong Julian. Sa video, makikita ang rumaragasang tubig ng Pinsal Falls sa Barangay Babalasyawan sa Santa Maria, Ilocos Sur. Ang ilan sa mga floating cottages, iniwan na lamang at hindi na naihaon pa matapos ang biglang pagragasan ng tubig, habang ang ilan sinubukan pang isalba ang mga ito.
Uh, nakita namin uh, uh, floating cottages, kaya eh, balsa na may mga uh, bumaliktad.
Mm-hmm.
Dahil malaki na po ang tubig, sir.
Sa bayan naman ng Bantay, unti-unti nang humuhupa ang level ng tubig sa Abra River. Ito'y sa paghina ng mga pag-ulan sa probinsya. Sa Vintar, Ilocos Norte naman, ang ilang mga kalsada hindi madaanan. Ito'y dahil sa pagguho ng lupa. Kabilang narito ang Barangobong Bridge sa Barangay Dipalat. Makapal naman na putik ang humambalang sa boundary ng Barangay Malampa at Manarang. Hindi rin ito bukas sa mga motorista. Gatuhod naman na baha ang naranasan sa Baay Junction sa lungsod ng Batac, Ilocos Norte kahapon. Nagsagawa na ang mga otoridad ng clearing operation sa mga baradong daanan ng tubig. Inilikas naman ng mga otoridad ang senior citizen na ito gamit ang mga banyera. Ito'y sa gabewang na baha, maging ang motorsiklo sinakay na rin sa mobile ng bombero. Aabot naman sa dalawang libong individual ang inilikas kahapon sa Laoag City.
Humupa na ngayon at saka ano na tayo, yung medyo ang Laoag City is signal number one na po at saka ano ba na, uh, naka-orange rainfall na tayo.
Agad namang nagsiuwian ang mga individual na inilikas kahapon. Sa ngayon, pumalo na sa higit walumpu't limang milyong piso ang iniwang pinsala ng Bagyong Julian sa sektor ng agrikultura sa Ilocos Norte, habang tatlong daan at walumpu't limang libong piso naman sa livestock. Dalawa naman ang casualty sa probinsya, habang isang individual naman ang nawawala sa bayan ng Paoay. Dahil sa pinsala ng bagyo, idineklara na ni Governor Matthew Marcos Manotoc sa bisa ng Provincial Resolution Number three forty-one dash twenty twenty-four ang state of calamity sa buong probinsya. Naglilibot na rin sa ngayon ang gobernador upang maghatid ng tulong sa mga nasalanta. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.